Good morning mga Tropameks, Ford Everest. Tara, recondition po natin. Hindi na po natin ipakita yung pagbabaklas po niyan. Matapos natin kalasin yung kanyang mga valve spring, hinugasan po natin yan at lininis po natin ng wire brush. Sinunod naman po natin yung kanyang pagbabalve setting. Matapos natin i-valve setting, binalve replace po natin yung kanyang mga engine valve dahil lumang valvula po yung gagamitin natin. At kasunod niyan, lininis po natin yan sa hand drill gamit po yung sandpaper. At sinunod naman po natin yung kanyang pagbabalve grind o valve lapping. Matapos natin ilapping, tinanda na po natin yung kanyang mga engine valve para hindi na po yan magkapalit-palit. Kasi kung saan natin linapping po yan, doon na rin po natin yan ibabalik para wala po siyang singaw mga Tropameks. At kasunod yan, pinatop resurface na po natin yan. Hindi na lang po natin ipakita dahil iniwan na natin yan sa ating katropa. Fast forward, matapos natin ipatop resurface, hinugasan po natin yan. At ikinabit na po natin dyan yung kanyang bagong valve seal para naman po i-assemble na yung kanyang mga engine valve at saka mga valve spring pati valve lock. Meron naman po tayong press drill para ikabit yung kanyang mga valve lock, pero yan po yung ginamit natin yung D I Y tools natin mga Tropameks. Matapos natin ikabit yung kanyang mga valve lock, pinalo-palo natin yan mga Tropameks para kumapit yung kanyang valve lock sa kanyang engine valve. At ikinabit na natin dyan yung kanyang mga rocker arm para i-assemble po yung kanyang camshaft. Binalve clearance na rin po natin yan at linagyan po natin yan ng ten o straight ten mga Tropameks.
Matapos natin i-valve clearance, binalot na po natin yan. Ready to deliver na yan sa ating katropa. Shout out sa'yo, Mark Cusi. Ngayon lang na-edit yung video ng head mo. At yun, palike pa na naman po dyan at pa-share na rin kung nyo pong naibigan mga Tropameks. Marami pong salamat. God bless.